Ma'am.
Ma'am Annalyn, magandang hapon.
Magandang hapon din po. Andito ako ngayon galing ng New Jersey na malungkot dahil uwi ako dito. Hindi bakasyon, kung hindi baka, kung hindi, ah, mala impyerno dahil wala na ang aking mahal na pamangkin. Pasensya kayo, naging emotional ako. Pagod sa biyahe. Lahat hinanapan ng paraan. Humingi man sila ng tulong. Hindi ko maibigay yung pera na ganun lang. Pero hindi ko pinagdadamot. Ginawa ko lahat-lahat noon pa na nung nanganak ang kapatid ko si Arlene uh, Eulalio at saka yung asawa niya si Roberto Carpio, sinagot ko yung hospital bill nila para lang makatulong. Ako'y isang caregiver lamang, pero ginahanapan ko ng paraan, single mom din, para makatulong lang sa pamilya. Pang pitong anak niya niya to. Pinadap niya yung ibang anak niya. Wala yan sa aming magkapatid na matulungan. Pero sa karumaldumal na ginawa, hindi ako maniniwala kahit kailanman na ginawa to ng sampung taon na Roy Jones na pamangkin ko na itali yung sarili niya at saka namatay ng ganun lang sa C R daw.
Okay, so lumilitaw ma'am na nagpakamatay yung pamangkin niyo or pinalitaw para sa inyo.
Pinalitaw lang para sa akin po, sir, kasi
Bakit niyo po nasabi na pinalitaw lang?
kasi po eh, nung nangyari yon, gusto ng bata pumunta roon sa uncle niya na Gary, na yung, opo, na yung kasal Sabado pit sa twenty-four ng September na nakikiusap sa magulang na gustong pumunta roon na hin-, kinontrol nila hindi daw pwede na, na pumunta roon.
Ayan po yung bata, ten years old. Okay.
Ngayon naligo yung bata kasi inutusan nila maligo. Na ginamit niya lahat, isang buti daw na shampoo. Nakita niyo yung basin niyan, oh, na may, may tali dyan na, ng strollis na dyan binita yung pamangkin ko, binubugbog nila yan ba, base sa kapitbahay din naririnig daw na nila na kung paano minamaltrato ang aking namahal na pamangkin na yan, na nasa purpose yan po siya, na ang lula rin ang nagki-claim dyan sa purpose, hindi man binibigay lahat ang benepisya, ang benefits ng bata na yan dahil kulang ang budget sa eskwelahan na yung maestra mismo nagsasabi na alam ko na sinasabi ng lahat din sa akin po.
Okay, sige. Sige po.
Pero yung masakit para sa loob bilang auntie, na lumipad ako ngayon kahapon, namuwi rito dahil na hindi man ako pabaya kung anong meron ako.
Si Major Jason Belsina, Chief of Police Kalibo Aklan. Major Belsina, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, sir.
Okay, so ano po ang lumilitaw sa ginawa niyong investigasyon tungkol dito sa pagkamatay ng batang si Roy, ten years old?
Based sa autopsy, sir, ang lumabas na cause of the death is asphyxia by hanging po, sir.
Okay. Ano pa po? Bukod dyan, kayo ho ba'y nag-imbestig?
So, nagbigti po, sir.
Meron nga po kasing aligasyon na ito po'y sinasaktan bago sa natagpuang uh, yung bata, di man nagpakamatay. So nagtanong-tanong ho ba kayo? Uh, kayo ho ba ay uh, nag-imbestiga para masiguro na talagang pakamatay ito?
Yes, sir. Ah, actually, sir, may mga ano tayo, may mga basement sa sabi ng mga kapitbahay niya, sir, is yun na nga, sir, eh, nasasaktan daw to lagi itong bata. Kaya nga po, pinilit talaga natin i-autopsy, sir, kasi hindi rin kami, supposedly, hindi kami naniniwala na ten years old is kinaya niyang magbigti.
Correct.
Kaya di- lumapit po tayo sa D S W D, sir, kasi kami is hindi hindi kami authorized na kunin lang basta-basta doon. So D S W D po yung pinakuha natin doon sa bata para po ma-undergo siya ng autopsy.
Okay, sige po. Sa autopsy report, lumilitaw na asphyxia, yung pang parang nasakal. Hindi kaya sir na, hindi kaya ito sir eh, tinalian yung liig at sinakal ng lubid at nung mamatay na tapos tinali na lang sa taas, kunyari pinalabas na nagbigti, tinali na agad sa may, kung saan may nakatali yung lubid, sa may bubong.
Yes, sir. Ah, sir. Actually, sir, sa sa ano, sir, no, sa result ng ano eh techni- technical kasi ito, sir. So hindi ko talaga din kasi pang doktor na ito na ano, sir, na investigation.
Sige. Sandali po, Major Colonel Jomar Fuentes, Chief Medical Legal Section, Regional Forensic Unit, Region six. Colonel Fuentes, magandang hapon.
Senador Idol uh, Raffy Tulfo, magandang hapon po.
So base po sa inyong expertise bilang pong forensic expert, okay, ng uh, Region six, kayo ba ay naniniwala na talagang uh, pagpapakamatay po itong ginawa ng bata na si Roy?
Uh, so, so based sa pag-conduct natin ng autopsy, Idol, uh, mayroon po siyang ligature mark sa liig na typical for uh, hanging.
Okay?
Yo, with regards yung sabi mo na baka sinakal mo na at yung hang, wala po tayong evidence po doon. So yung, yung kanya po is,
Hindi, kaya, kaya nga po sir, walang evidence, pero is it possible na pwedeng gawin yon na sinakal ng lubid at nung mamatay na, hindi na kahinga dahil sa pagsakal ng lubid and then sa kasinabit na lang para palitaway na talaga nagpakamatay? Is that possible?
kung, kung dahil sa evidence based po tayo, wala tayong ebidensya na sinakal at binitay. Kasi kung pag may
Hindi nga sir, ang, hindi nga sir, alam ko nga sir, wala nga po talaga. Sabi ko, is it possible? I'm just giving a scenario, is that possible?
in medical legal point of view, in, uh, hindi po possible kasi yung typical for hanging po, uh, asphyxia by hanging po yung nakita nating ebidensya, uh, Idol Raffy.
Okay. Okay. So, hindi po possible yon.
Hindi po.
Ulitin ko po sir, kasi itong complaint namin, bumiyay pa po all the way from uh, U S A. Alright? Kasi ito po yung iniisip niya na baka may foul play. So, on the only foul play na pwede mangyari dyan, na dahil sabi niyo by uh, asphyxia by hanging.
Asphyxia by hanging po. Mayroon siyang ligature mark, uh, typical ng hanging.
Yes, sir. Typical hanging. Eh nga po sir, nandun na po ako sir. Ang sabi ko sir, nagbibigay ako ng senaryo. Wala tayong ebidensya. I'm just giving a scenario sir. Nagets niyo pag sinabi ko po senaryo lamang. Tinalian po yung liig nung bata, walang kalaban-laban, and then sinakal ng, ng lubid sa pamamagitan ng paggamit ng lubid. Of course, mamamatay po yon by asphyxia. Okay, yung sinasabi niyo ngayon. Dahil nga po yung...
Yes, sir. Kung mangyari po yun, sir, pero ko, yung sakal na strangulation, dapat may ebidensya tayo na yung, yung, yung direction po ng ligature ay horizontal. Yung dito po, vertical po, or sabi ni Pedro Solis, ah, ah, inverted V.
Ah, okay.
Typical for hanging.
Okay. Butit nasabi niyo po yan, Colonel. At least gusto ko manggaling po sa inyo. Ma'am Annalyn, narinig niyo po yung paliwanag ni Colonel.
Yes, sir.
Ano pong reaksyon niyo?
Sir, ang reaction ko doon, bago yung nangyari na nag, nag, nakatali yung bata, minura siya ng nanay niya na kapatid ko na si Arlene Eulalio. Sabi niya, santuhin mo yung sampung kademonyo, tsaka tawagin mo lahat sila dahil ito ang katapusan mo. Kung totoo o hindi ito, ayan ang nakuha kong impormasyon din. At saka biglang nawala ng alas singko na yon yung si, si Roy Jones at saka yung tatay niya.
Sir, saan po nakatali yung lubid?
Sa ah, upper third region po ng kanyang neck, directed upward na, na, na gradually nawawala po sa likuran sa may batok ng ulo.
Kaya nga po, sa, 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 sa liig, pero yung, yung lubid, nakaangkla saan po? Ayan, nakikita ko na dito. Doon, sa may C R.
Oh, sir, ah, nag-conduct lang po ako ng autopsy, hindi ko po nakita yung sa crime scene.
Okay, sandali po sir ha. Uh, Major, nakatingin po kami ngayon dito sa picture.
Yes, sir. Yes, sir.
Ngayon, may plastic po na lubid, okay, nakalaylay, and then nakatali po sa may bandang bubong, sa may poste sa may bubong. Tama?
Yes, sir.
Paano po naakyat ng bata? Paano po na, naabot yung bata, yung poste, yung support na kahoy? Paano po naabot ng bata yan para itali niya doon yung lubid na siyang uh, kakapitan at yon ay uh, ipupulupot niya yung end of that sa kanyang liig? Paano naabot na bata yung poste?
So, so sa ano, sir, ah, ah, reported kasi ito, sir, six, September twenty-six, pero namatay yung bata, sir, September twenty-one pa.
Hindi, Major, pakisagot po muna. Kasi, kasi po, di ba pumunta kayo doon sa lugar, tama?
Yes, sir. Oh, sir.
Di, siyempre, yung bata, kailangan maabot niya po yung poste sa taas na pinagtatalian ng lubid na kukonekta sa kanyang liig. So, saan po siya tumungtong? Kasi kung siya tumungtong dyan sa toilet bowl, hindi niya maabot pa rin yung bubong, tama?
Po, sir, hindi.
So, dapat meron siya pinagtutungtungan.
Hindi po, sir, hindi.
At ano yung pinagtutungan niya? Pwedeng mesa, pwedeng hagdan, nasaan?
Yun yung di natin makita, sir, sa ano, sir, sa...
Exactly. So, therefore, kaduda-duda yan.
Yes, sir. Kaya, yan, yan po yung dahilan, sir. Kaya pinilit talaga namin makuha yung bata para ma-autopsy.
Kaya nga, sir, eh, am I making sense? Di ba? Nakita niyo mga picture.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, ngayon, tanungin ko to si forensic expert. Uh, Colonel Fuentes, magandang hapon po, Colonel Sir. Nakatali po yung uh, plastic na lubid sa may poste, sa may bubong na pagkataas-taas.
And then it goes down up to doon sa sahig. Now, kung tinali ng bata yan sa poste sa taas, paano niya po naabot? Kasi wala naman po ako nakikitang hagdan, wala ako nakikitang uh, silya o mesa. Maliban lang po sa toilet bowl na mababa lang, na kahit na tumungtong sa toilet bowl, hindi niya pa niya maabot yung bubong para maitali po yung lubid doon sa poste.
Ah, mabuti pa siguro, I- Idol Raffy, tanungin natin yung unang nagresponde kung ano bang nakita nila doon.
O sige.
Ah, kasi oh, mahirap kasi mag-comment kasi wala, picture lang po yan eh. At saka hindi ko nakikita.
Hindi nga. I, I know, I know sir. Ang ako po ay nagtataka lamang po sir. Di ba, pumunta ho ba kayo sa...
Yes, yes sir. Nakapagtataka nga sir, nakapagtataka nga.
Oh.
Pero hindi, pero dapat na yung unang araw kung sino nagresponde, dapat na ma- ma-relay nila kung ano po yung nakita nila doon kasi.
Okay. Sige, sandali lang po sir ha. Nagpapasahan na tayo. Ah, Major, balik ulit ako sa iyo. Major Bersina.
Yes, sir.
Okay, kinausap niyo ba ho yung nagresponde? Yung, un- yung first responder, sabi niyo ni Colonel. Nakausap niyo pa ba? Kasi kayong investigador sa kaso.
Sir, ah, sir, kami po yung pumunta doon pero twenty-six na po kami pumun- nakapunta kasi twenty-six na po nag-report. September twenty-one namatay, sir.
Okay.
Kinuha siya, kinuha lang siya ng ng mother niya pero hindi, walang nag-report dito sa station, sir.
Oh, okay.
Kaya pagpunta namin ng twenty-six, sir, wala na kaming makita kung anong situation talaga doon sa loob ng C R.
Okay, ito na po, ito na po si Ma'am Early Elisa, Social Welfare Officer three. Magandang hapon po, Ma'am uh, Elisa.
Ah, magandang hapon, Idol Raffy.
Kayo pong una nagresponde.
Ay, hindi po. Hindi po kami, uh, Idol, ang nag-responde doon nung the time na namatay ang, ang bata.
K- Kailan po kayo pumunta po, Madam? Anong araw?
Ah, pumunta kami kasama yung, ano, yung P N P noong October three, October two.
More than a week.
Opo. Kasi wala rin kami, ah, hindi na kami naka-idea na may, ano na, na may ganyang scenario.
Wow. Ma'am uh, Early Elisa, siguro po nagtanong-tanong po kayo sa mga kapitbahay na makapagsasabi na itong bata prior to his death, siya po'y palaging sinasaktan, binubugbog at binantaan pa raw hours before his death na katapusan mo na, impyerno na or something to that effect.
Yeah. Ah, may mga info na ahead nung ano nung nalaman namin na may nagpakamatay, may mga haka-haka na ganyan, Sir Raffy.
Robert Carpio, yung tatay, na isang lasinggero daw at yung nanay si Arlene, isang lasinggero din daw. Mister Carpio at uh, Ma'am Eulalio, andito po yung tita ng bata.
Yes. Okay, sir.
Kano ninyo si Mister Carpio?
Asawa po ng kapatid ko na si Arlene ang opo, sir.
Si Arlene, okay. Okay, Mister Carpio, uh, ito pong si Ma'am Annalyn, ayaw po maniwala na nagpakamatay po yung anak nyo.
Yes, sir.
So,
Ah, sir, iwan ko sa kanya, sir, ba't hindi siya maniwala, sir? Sa, mas magharap kami, sir, sa personal para para mas dito kami magharap, sir, sa personal kung makapunta siya dito sa, sa aming bahay, sir.
okay. Sir, ang tanong ko ngayon, nung natagpuan yung patay yung bata nung September twenty-one, bakit po inireport nyo sa police eh one week later or more than a week after?
Ah, Sir Raffy, ah, yung kasi yung gabi, Sir Raffy, hindi na kami nag-isip kung anong gagawin namin, Sir Raffy, sa sitwasyon.
Bakit po? Ba't di kayo nag-report sa police? Di ba yun ang tamang ginagawa ng, ng sino mang normal na tao kapag uh, meron silang nakitang isang krimen, lalo pat karumal-dumal na nangyari?
Ah, Sir Raffy, sa, sa mga tanong mo po, Sir Raffy, sa akin ngayon po, hindi pa ako makaisip kasi ma, makan po yung sitwasyon namin dito, Sir Raffy, sa amin. Ay, siguro may time naman sa mag-usap tayo, Sir Raffy. Kasi yung problema ko na Sir Raffy kung paano, paano is mga pagkain yung tao, tao mapakain namin. Kasi last night kayo kasi uh, Sir Raffy sa amin, dito sa New Buswang po.
Sir,
So, nag, magpaplano pa na kami, Sir Raffy, kung paano kami maka, makapakain sa mga tao kasi wala, wala, wala kaming pera, Sir Raffy. Saka yung yung atin naman nila, hindi man siya tumulong sa amin sa paano uh, pagbigay ng financial sa amin dito, Sir Raffy.
so, so, sandali. So, so sir, gusto niyo po ng tulong pinansyal mula sa akin?
Ay, kung may itulong ka, Sir Raffy, maraming salamat po sa, imo, sa, sa inyo.
Meron, meron ho kayong pambili ng alak pero wala ho kayong pambili ng pagkain.
Ay, yung, yung alak rin, sir, mga tao lang, sir, na, sa akin na papainom sa akin, sir, wala akong binili yan, sir.
So, ibig sabihin, mga tao nagbibigay sa'yo ng alak, pinapainom ka lang.
Oo, sir.
So, kung sino yung mga tao nagpapainom sa'yo, dapat yun din magpapakain sa'yo.
Ah, uh, Sir Raffy, sa ngayon po ay uh, respetuhin mo sa atin muna ngayon, Sir Raffy, ha. Ah, uh, mag, wala tayo, Sir Raffy, mag-usap lang tayo kung makakano, Sir Raffy. Sa ngayon po, Sir Raffy, kasi ah, uh, makakampi yung mga gulo pa yung kwan namin, Sir Raffy, yung kwan namin ngayon.
Okay. Ne, ne, well, sige po, sige po.
Nag-usap tayong maayos noon na bago, nung nangyari, tinatanong kita kung anong nangyari sa sa pamangkin ko na anak mo. Na, wala, hindi ka makatingin sa aking diretso. Wala kang naibigay sa aking testimony kung ano talagang nangyari at bakit na hinadlangan niyo na hindi niyo ni-report right time na nangyari yun. At bakit na pumunta kayo kaagad doon sa puninarya na nakiusap na ako kay Kuya Kevin na may-ari ng puninarya, wag niyo munang, wag na wag niyo munang gagalawin yung bata na yan dahil kailangan pang autopsy. Number one, kasal ni Gary noong twenty-four, uncle niyan gusto pumunta ron, hinadlangan niyo yung, yung bata na ayaw niyong papuntahin. Tapos ganito lang ang nangyayari. Tapos sabi mo na walang financial na tulong. Sandali, matanong kita. Tatay ka, responsibilidad mo, ang pamilya mo. Nung Mayo, nasaan ka? Nung pinabinyagan yung anak mo? Tumakbo ka ng Boracay na alam mo na sinagot ko na nga lahat ng gastos doon. Hindi ako humihingi ng kapalit o tulong. Nagpakahirap rin ako. Intindihin mo na hindi ako humihingi sa inyo ng kahit anong kapalit. Okay? Hindi ko kayo sinusumbatan kung anong binibigay ko. Hinding-hindi ko matatanggap na walang hustisya itong bata na matay na to. Sabihin na ikaw ang tatay, kapatid ko ang nanay. Hinding-hindi pwedeng gagawin ng bata to ng ganito. Sampung taon. Imposible yan, Robert. Hinding-hindi ko kayo mabibigyan ng patawad na ganun lang. Karumal-dumal ang ginawa nyo. Intindihin mo, ay maigi yan. May pira o wala. May pira kayong panginom, wala kayong pira pagdating sa bata.
Yan yung bata na yan, pang ilan na yan, pang pito nyo ng anak. Pang pito nyo ng anak yan. Anong sinabi ni nanay? Tama na muna yan. Ngayon, ipapalibing yung wala pa ako yung ganyan. Yung dalawang anak.
Hello, hello. Hello, Nang.
Ano?
Wala si Robert Nang doon sa bahay siya. Ako ngayon naka-usap ngayon.
Wa- wag mong tatakpan, Arlene. Nung nangyari nang namatay yan si Iboy, si Roy Jones, andyan siya sa oras na yun. Si Juan andyan.
Wala si Robert Nang. Ang totoo yan.
Wag mong tatakpan, Arlene. Hindi ako naniniwala.
Wala si Ro- wala si Robert dyan Nang. Yung namatay si Iboy, wala si Robert dyan. Kami ni Juan, kami ni
Arlene, hindi ako naniwala. Hindi ako naniwala sa kasinungalingan mo. Bakit mo tatakpan? Pareho kayo may kasalanan dito. Saan kang nanay? Bakit hindi nyo nakita? Alas otso nyo pa natuklasan yung batang wala? Hindi ako naniwala. Ikaw, Arlene, mahal kitang kapatid. Pero sa karumal-dumal ang ginawa mo, inano, inano mo pa eh.
wala ko nang ginawa nang ang totoo.
Hinabol mo pa yung, yung bata na yan na, ayan may nagsasabi rin sa akin, sa amin dito. Hinabol mo pa, tapos sinabi mo, santuhin mo sampung kademonyo.
Naniwa,
Sabi ano, sabi ng bata, tapusin nyo na lang ako para wala ka ng konsumisyon. Ginagawa mo siyang katulong taga-alaga dyan sa mga kapatid. Hindi niya obligasyon yan, Arlene. Sabihin ko sa'yo, nanay ka, nanay rin ako. Respetuhin mo yung bata dahil na, alam mo kung bakit? Hindi katulong yan. At saka gawin yung parang hayop, patayin yung ganyan. Kung hindi nyo kaya, masasabi ko ang mapapayo ko sa inyo.
paano, nang, ang tanong, tanong ko sa'yo nang, paano mo, paano nang nasabi mo pat, pinapatay ko yung anak ko?
At saka meron kayong sandali, patapusin mo ako.
Kung samantala nang hinahanap ko yan kung wala dito si Robert lang nang, yung pagkataon lang,
Ay, ayan nangyari niya ngayon sa akto, Arlene. Andyan sa akto ngayon nakikita. Ngayon, ano ito, Arlene? Bakit mo tatakpan ang asawa mo? Na kasa- kasalanan yan eh.
hindi ko siya nang tinatakpan si Robert nang, hindi ko nang, hindi ko siya tinatakpan si Robert.
Saan ka? Andyan si Robert noon.
Yung totoo yan, yung nangyari yung namatay si Iboy, wala siya talaga dito.
Andyan.
Kami ni Juan dalawa dito sa loob ng bahay yan.
Ay kasi nawala si, wala nga dahil alam mo kung bakit? Andoon si Robert na yung panahon na yon, oras na yon. Pero nawala silang dalawa ng bata na yon.
Nay, wala bang naikwento sa inyo yung anak nyo kung ah, siya po'y may problema o siya ay nalulungkot at bakit po siya magpakamatay?
Yung yung anak ko po, sir, nag-aaral yan siya. Yung asawa ko doon nagtatrabaho sa Boracay, sir.
Di, ma'am, ma'am, pakisagot lang. Ano sa palagay niyo yung dahilan kung bakit po siya magpapakamatay o nagpakamatay?
Kasi, sir, sabi niya, naghingi kami ng tulong sa, sa atin namin doon. Doon kami nanggaling sa Tangalan, sir. Yan, yung nanganak ako.
Ma'am, paki-shortcut, ma'am. Anong dahilan sa tingin niyo? Pakidiretso po.
Yung, yung kanya, yung dahilan yung tingin sa anak ko, yung, yung kandi, sir, oh, yung, ano, yung, yung, yung parang,
Ah, yung, yung, ano po, na, nautal ka ma'am, nautal ka. Sige po, diretso na lang po, diretso nyo. Yung ano po.
yung nahingi po kami ng tulong sa ate namin.
O, tapos?
Sabi ko, yun. Sabi niya, buti pa siya Calgary, tinutulungan nila. Paano tayo mahindi? Sinabi niya yun, sir. Sa bahay namin kasi sira yan.
Ma'am, ang layo naman sagot mo. So, kasi hindi, tinu- hindi kayo tinutulungan ng auntie, kaya nagpakamatay siya. Ang layo naman.
Hindi niya problema yon. Ang pro- problema niya yon na kung hindi kayo nabibigyan ng pera ng kamag-anak niyo.
At, at, at saka, at saka,
Hindi na dapat problema ng bata yon kung saan kukunin pagkain. Problema ng mga magulang yan. So ibig mo sabihin, pinoproblema ng bata dahil hindi, hindi kayo nabibigyan ng pera ng kamag-anak kaya nagpakamatay siya. Bull. Kalokohan yun, ma'am. Nagpapakandalata kayo, ma'am, na meron kayong tinatago. Major Balsina, narinig niyo po yung mga pag-uusap namin dito?
Yes, sir. Yes, sir. Oo, sir.
Oh, ang baba po ng sagot, kaya raw nagpakamatay dahil ng problema, dahil hindi nabibigyan na ng pera yung mga magulang ng kamag-anak ng tiyahin. Kaya nagpakamatay. Ang babaw po. Hindi po dumudugtong, hindi po tumatahi-tahi. So you really have to investigate po, Major.
Yes, sir. Yes, sir.
There's something fishy here.
We will, we will continue the investigation.
Tingnan niyo po yung mga iba't iba pang anggulo. Di ba? There is something here. Huwag ko kayo makontento porket bata lang po ito, wala, wala na. Tapos na, wala nang boses.
Yun. Ah, kaya kaya talaga pinilit po natin, sir, na imbestigahan ito kasi yun na nga, madami kasing ano, sir, madaming parang nakukulangan kami sa reason nung yun na nga, reason nung pagpakamatay ng bata.
Stop na kayo.
Tapos ten years old.
Exactly.
Naka, ano, kumbaga yung isip niya dapat naglalaro lang yan sa labas.
Wala ho ba siya mga pasa sa iba't ibang parte ng katawan niya?
Oh, sir. Sorry.
Wal, wala po, sir.
Meron pong pasa yung bata sa tuhod.
Based sa autopsy, sir.
Ha?
May, may pasa yung bata sa tuhod nung sa morgue na dinala.
Oh.
Nakita ng dalawang kapatid ko, witness yan, si Jimmy at saka si Juan. Nakita. Pero hindi nila matake ng picture dahil na sila, kinokontrol ni Robert at saka ni Arlene.
So may pasa, may pasa po sa tuhod.
Meron po. Ginuyod pa nila yan. Tapos noon na yan nakatali na raw. May mga putik ang paa. Tapos yung may mga lastro daw sa tuhod malaki.
Okay. Major, meron daw pong mga pasa sa tuhod yung bata.
Ah, siguro, sir, eh, yung ah, forensic unit po natin na makakasagot niyan kung fresh ba yung ano or past na ano yun.
Kaya po, imbestigahan niyo po, Major.
Yes, sir. Oh, sir.
Laliman niyo pa po.
Ah, we will continue po ng ano, sir, investigation.
Oo po, opo. Ah, Colonel?
Yes, Idol Raffy.
Opo. Ah, sabi po ng uh, tiyahin nandito, yung bata raw po, na, nung pagdating sa morgue, nakitaan na may mga pasa sa tuhod at may mga putik-putik daw sa paa.
Ah, yes po, ah, Idol Raffy, medyo madumi po yung bata, ah, hindi po siya well knit. Tapos, ah, mayroon siyang old na abrasion sa tuhod, no? Parang nadapa, pero medyo old na po, hindi po recent.
Wala pong mga iba pang pasa sa iba't ibang parte ng katawan.
Wala po, Idol Raffy.
Robert,
Yes, Sir Raffy, good afternoon po.
payag ka ba magpa-lie detector test para matulungan kita ng pinansyal yung sa inaasahan mo na, na tulong from me? Magpalay
Walang problema, Sir Raffy, kung, kung, kung ano po yung magawa na makatulong, walang problema po, Sir Raffy.
palay detector test kita. Pati, pati misis mo, pati yung si Arlene.
Opo, sir, walang problema po, sir, kung ano po yung gusto nyo na gawin, sir, walang problema po sa akin.
Sige, ganito ha, voluntary naman to. Sige, tatawagan ko yung N B I.
At ipalay detector test kayong dalawang magkasintahan. Okay? Padadala ko dyan ng reporter.
Walang problema, sir. Walang problema po.
Okay, very good. Colonel, pakituloy niyo po investigation niyo po. Colonel Fuentes, sir.
Ah, sir, my, my role is just to the autopsy, manner and mechanism of death. Yung may in charge po doon, yung investigator on case at yung chief of police ng local police station po, Idol.
Opo, opo. Ito na nga po, kausap ko kanina pa. Salamat po, Colonel.
Ah, sir?
Ma- Maraming salamat po, Idol, at ah, sana ay pagpalain po kayo ng Diyos.
Opo, Colonel. Ah, Major, tuloy niyo po investigation niyo po, Major.
Yes, sir.
Anyway, pupunta po kami dyan.
Yes, sir. Oh, oh sir, itutuloy po namin.
Opo, ipapalay detector test namin itong dalawa. Itong si Robert saka si Arlene para magkaalamanan habang tuloy-tuloy ang ginagawa niyo investigasyon.
Yes, sir.
Salamat po, Major.
Yes, sir. Thank you so much, sir.
Opo.
Sir?
Ma'am, punta muna kayo sa kabilang booth ah, para kausapin kayo ni Odette.
Okay. Pwede pong may sabihin ako? Huwag muna ipalibing yung pamangkin ko hanggat hindi makaratingan dyan ako.
Sige po. Okay, sige po. Sasabihin namin yan mamaya.
Kasi pinapalibing nila na daw bukas eh. Hindi ako papayag po.
Okay, sige. Papapigil natin yan.
At saka yung tatlong bata, pwede pong kunin muna sa kanila kasi natatakot po ako may mangyari na naman ulit.
Ah, okay.
Tatlong bata, kunin na ngayon po ngayon.
Ah, Miss, Miss, Miss Early Lisa.
Please.
Sandali.
Yes po, Idol.
I-release nila doon sa kapatid ko kay Nalisa.
Okay. Ah, pwede ba yung tatlong bata? Buti na banggit pala. Meron natitirang tatlong bata. Ilayo niyo muna, ma'am. Kunin niyo muna.
Kukunin yung tatlong bata ay uh, Sir Raffy?
Opo, ikustudiyan niyo muna kasi eh, meron po naman talagang ah, pag-admit mismo sa mga ah, witnesses na binubugbog daw itong ah, nag, di umano nagpakamatay bago before his death. So siguro po para masiguro lang habang iniimbestigahan po natin P N P yung cause of death talaga, eh pakilayo po na yung tatlo pang batang naiwan dyan.
Mm-mm. Ah, sige, kakausapin ko po, Idol Raffy.
At saka kung pwede daw madam, anyway kami nang bahala sa mga polis, wag muna ilibing para sa patuloy na investigasyon. Salamat po. Sige po. Th- thank you.
Ah, sige po, Idol.
So ma'am, yung tatlong bata, pakikuha muna.
Salamat.
Sige, thank you po.
Kunin niyo po, safety niyo muna.
Sige po.
Sige po, i-safety natin.
Opo, kami na pong bahala.